So ngayong araw na to, pupunta tayo sa Loyola Memorial Park kung saan nakalibing ang mga mayayamang celebrity. Celebrity! So dito yun. Hindi ako nagkakamali dito. Doon sa kabila pa pala. Oo, sa kabila pa tayo. Pagkatapos ng river bank.
O yung camera.
Dito na yung camera ko. Guys, nandito na tayo sa may sentro ng Loyola Park. So, dito kami sa bandang likod, hanapin natin. So, oo nga pala, nakalimutan namin, kung hindi pa pala kayo napag-subscribe sa channel namin, eh, mag-subscribe sa po kayo, parang awa nyo naman. Kahit na po wag kayo manood sa video namin. Mag-subscribe lang kayo, masaya na kami. Tapos, click nyo lang yung notification bell. So, hahanapin namin ngayon dito yung kay Francis Magalona. Kay Idol Francis Magalona. So, ano ba meron dun sa ilalim? So, tingnan natin. Bakit meron dito pumasok? Ano meron dyan? Meron dyan.
Wala.
So, tingnan nga natin.
Natatakot kasi ito dito eh. Ewan ko lang nga, kasi dati nga natatakot kami dito pumupunta. Ano pa kasi yun eh, year 1998 pa yun.
Okay.
Ano pa kasi ito dito, wala pang masyadong libing ah.
Hindi ano to dito. So, may CR.
Ayan.
Ah, malibingan din.
Ayan siya. Oh, may mga kwento din pala.
Oo, si Leo. Maano rin pala ito dito.
Ano din siya yo?
Paikot.
Asis. Mga dias pa, Asis pa.
Oo. Parang
Ayala.
cross.
Cruz. Paikot din eh.
Trillanes, no? Paikot. Oo.
Isa siyang ano, ganun siya. Ano.
Dito. So, eto. So, akala ko kung ano yung ano, bakit may bababa rito.
Curious lang.
Oo. So, tinignan lang namin.
Pero dapat natin malaman kung ano to dito, bakit nandito.
Nandito may headquarters tayo, may nagbabantay rito, parang ano dito.
Yan. Ah, parang artista rin yata.
Hindi, sa Lamea.
So, oh, ito parang artista rin yata ito sila rito.
Umali. Hindi, parang ano siya. Si Lim yan, di ba? Si Mayor Lim ba yan?
Salamea.
Nasa picture.
Hindi, si Lim, nasaan si Lim eh. O, dito tayo.
Hindi.
Tara, punta tayo kay, ano, kay Idol. So, ayan. Bumaba lang kami rito guys para tignan namin kung ano.
Curious lang.
Na-curious lang kami kasi ba't may bumababa.
Hindi dati kasi.
So, dito, yan, dyan yung sinasabi nung isa.
Hindi, yun yun.
Yun yan, yung ano yan.
Yung isa doon.
Na madalas na.
May nagpapakita.
Oo, sa gabi raw. May nagpapakita. Hindi natin alam kung ano yung nagpapakita dyan. Ayun, may tao dun oh. Batang estudyante. Ayan. Ay, hindi nga rin ano.
Ah, doon po sa memorial yun.
Okay, diyan po.
Yung may pader dyan, pag may makakita kayo nakayelo, magtanong kayo dyan, tuturo kayo.
Okay, dito yung kay Francis po.
Ayun po, ayun pong may musilyo na itim na may salamin. Yung gilid, ayun o, may bakod na puti sa kaliwa, yun eh.
Opo, opo. Pinakadulo doon.
Ayun, yung oh, may bakod na mababa. Okay, okay.
Dulo nga yun eh, nakita.
Sige, sige.
Kasi nasa Carabao grass lang siya.
Sige.
Opo.
Ah. Ay, ngayon. So, itinuro sa atin yung kay Francis M. Pupuntahan na natin.
Ay, nakalimutan ko yung kay Julie Di Vega.
Doon rin yun. Okay. Ayun sa screen. Ang libingan ng mga ano, no? Mga pangmayaman talaga. Ay, nagbabantay.
Saan bantay?
Ay, may pusa, itim.
Gogi ka. Punky and lately.
1925 at 1993. 1927, 2023. Uy, kailan lang, May. Parang kailan lang siya.
Oh. Sino nga yan?
Levi.
Wala nga apelyido eh. Ito siya ba? Naku, curious ako. Hindi may wire yata yan.
Oo, sa ilalim. Yan, sa ilalim.
Ano may kandila, walang pweta.
Martinez family.
Walang patayan eh. Pero ang pinakabongga talaga ng mga Mausoleum nandun sa harap. Sa sentro.
Oo, dito ito. Bongga rito dito.
Ayan, may kainan siya, oh.
Kainan. Oo.
Diba?
Ito mo, di ba?
Mga marble.
Titingnan lang natin kung loob. Guys, tingnan nyo kung may kilala kayo rito.
Felicidad de Brito. Ayan yung penmanship nila, no?
Hindi na pa.
Piniprint, no?
Oo.
Ang galing, no? Penmanship nila nung sila ay... Nung, tingnan mo naman yung loob niya, oh. May round table, may sala. Tapos parang may CR pa yata, may kwarto pa, guys. Oh. May tulugan, oh.
May tulog ata.
Oo.
Parang ito yata, karugtong nito. Dito. Ay, hindi.
Hindi. Parang bed lang yata to. Liguan or kitchen. Ay, hindi, kwarto nga. Kwarto siya. Kwarto kasi andun yung sa ano, kitchen. Aircon siya.
So, una na natin pupuntahan yung kay Francis Magalona.
Dito banda kay Master Rapper.
Dito. Kanino to dito? May aircon sa second floor.
Second floor siya. Naka-chandelier.
Oh, ito. Ito may chapel sa loob.
May bed sa loob. Ayun oh, may bed.
May chapel, no?
Naka-chandelier.
May aircon, no?
Retired ano, US Navy to.
Okay.
Lieutenant. Second, ano siya?
Lieutenant
Second Lieutenant. Diba? Diba na, ang tanda niya, oh. 90. Ano siya? 94 years old. Siya namatay.
94 nung... Oh, nandito tayo. Ito na yung kay ano, kay Idol.
Ang haba. Ito.
Ayun, ayan o. Ito na yung kay ano.
Ang haba.
Ito.
Hawak.
May kasama to. Kay Francis Magalona.
Ah, Bakaro, yung ano.
Ito, so kung mapapansin nyo,
Jimboy, tama na yan.
Ho?
Oh, iuwi mo sa nanay mo at mailuto na.
Ano ho yan? Ang dami naman. Masarap po ba yan?
Oo, masarap yan. O sige, iuwi mo na sa nanay mo at mailuto na agad, ha?
Oho.
O, wala nang laro, ha? Diretso na ng uwi, ha?
Oho.
Halika nga rito.
Bakit po?
Ano yan dala mo? Ha? Magnanakaw ka, no?
Hindi po!
Walang iya ka. Magnanakaw ka na. Sinungaling ka pa? Ano? Ano ka ba maggoyo? Pati bata, pinagdidiskitahan mo. Pare, kung ayaw mo madamay, huwag kang makialam dyan. Kita mo dumadami tuloy magnanakaw dito eh. Nakikita mo to? Ito, ebidensya to. Ito. Yan. Kainin mo. Kainin mo yan. Goryo, tama na eh. Goryo, Goryo, bata yan, huwag mong patulan. Goryo, Goryo, tama na. Bata yan eh. Bitawan mo! Bitawan mo! Sandali lang, Francisco! Tuturuan ko lang ng leksyon ng bata to. Magnanakaw, sinungaling eh. Ha? Eh, sa akin galing yan. Binigay ko yan para ulam niya. Bitawan mo! Tigoy! Bilis! Takbo! Bumaba! Hold up!
Ay!
Yan. O sige, yari mo na si Tanda.
Sandali. Hindi ba pwedeng ako na lang?
Ano ikaw na lang?
Yayariin niya yung matanda, di ba?
Oo.
Baka pwedeng ako na lang iwari.
Ikaw talaga napaka-pilosopo mo. Ikaw kaya yariin ko.
Ha?
Sabi ko aso. Kumpare, kakampi natin yan eh. 80. 80. Oh, beso, beso. Beso, beso. Oh. Uy, minanager kita, oh. <laughs> Okay, 80. Okay.
May 25 pa pala sa tenga, oh.
Okay, Ray Cards. Sige, tingnan natin ang grade nyo. 10! 10! Sila! Oy! 10! 10! Benaki! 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 Solid!
Bansa ay nagkakaisa sa tuwa't saya na aming dala. 1,000, isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga! Eat Bulaga!
Mga kababayan.
Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim o may puti, meron naman kayo manghi. Isipin mo na kaya mong abutin ang iyong minimithi. Dapat magsumikap at nang tayo di maghirap ang trabaho mo. Pagbutihin mo dahil pag gusto mo ay kaya mo. Kung kaya mo ay kaya niya at kaya nating dalawa. Magaling ang ating yan ang laging iisipin pag-asenso mararating kung handa kang tiisin ang hirap at pagod sa problema, huwag kang malunod. Umahon ka, huwag lumubog, pagkat ginhawa naman ang susunod. Iwasan mo ang inggit, ang sa iba'y ibig mong makamit. Dapat nga ika'y matuwa sa napala ng iyong kapatid. Ibig kong ipabatid na lahat tayo ay kapit-bisig. Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim o may puti, meron naman kayo manghi.
Nung buhay pa po kasi si Francis, halos hindi mo siya malapitan dahil sa dami ng escort niya. Yung mga marshal niya, pagka nagko-concert,
Hindi kita.
dito. Yan. So, pagka nagko-concert siya noon, ano ba itong ano ko, cameraman ko?
<laughs> Hindi ko agad.
Eh, parang, oh,
Upo na nga lang ako. Paupo po. Upo lang ako.
wala.
Hindi kasi tayo kasya.
Okay na, okay na. Oh. Ah, pindot. Yan.
Ah, salamat, idol.
So, ngayon lang kami nakalapit. Kung kailan wala na siya.
Nga po eh.
Oh. Okay, sige po. Sorry po.
Isi-send ko to sa...
Yan, so, ayan, tapos na tayo dito kay Idol Francis, ang King of Rap. Talaga ngayon mo lang siya malalapitan kasi wala na siyang marshal. So, napagpa-picture na rin kami. Sa likod. Aray ko. Dito tayo, dito, dito, dito. Punta tayo doon sa likod eh. Oo, doon. Punta tayo doon.
Dito na lang. Oh. Oh, wala naman to eh.
Ah, dyan na lang. Sige, oh.
Ito daw mga camera dati, no?
Ayun na.